Sa sobrang dami kong ginagawa at sa sobrang dami kong gustong gawin, wala na akong panahon para magkarelasyon. Kahit gusto ko man. Tropa ang karamay, maibsan lamang ang lumbay. Kulitan at tawanan, dulot ng saglit na oras na kami magkakasama. Tanong sa akin ng iba, bakit? Hindi mo ba kayang pagsabayin ang relasyon at ang mga interesanteng bagay na gusto mong gawin sa buhay mo? Sagot ko, hindi pa. Pero sa totoo lang, ayoko lang magmadali. Para kasi sa akin, bukod sa pagmamahal, tiwala, at respeto na pwede mong ibigay sa taong mahal mo, gusto ko rin ilaan sa kanya ang isa sa mga bagay na napaka-importante para sa akin. At yun ay ang oras at atensyon ko, na alam ko na hindi ko pa maibibigay sa ngayon. Pero madalas naisip ko, paano kaya no, pag nagkarelasyon ako? Magiging masaya ba? Mawawala nga ba ang lumbay na aking nadarama? Madalas kong isipin, lalo na kapag musika lang ang aking tanging kasama, ang pangarap kong relasyon. Simple lang ang pangarap kong relasyon. Yung may oras kapag kinailangan ng bawat isa. Yung iingatan ko siya at iingatan niya rin ako. Hindi man laging magkasama, basta hindi makakalimutan ang salitang binitawan para sa isa't isa. Hindi niya pagseselosan ng Dota o kahit ano pang bagay na aking nilalaro dahil alam niyang hindi siya pwedeng ipapalit sa mga maliliit na bagay kagaya nito. Pinagkakatiwalaan ko siya at pinagkakatiwalaan niya rin ako. Malayo man o malapit ang distansya sa isa't isa, hindi ito magiging dahilan upang mabawasan ang pagmamahal na nilalaan para sa isa't isa. Hindi kami magmamadali at sa halip ay gagamitin namin ang oras para mapuno ng masayang alaala ang mga araw na kami magkasama. Magiging kontento sa mga bagay na pwede namin gawin sa edad namin ngayon. Dahil para sa amin, mas importanteng napapasaya namin ang isa't isa.
Kahit sa mga simpleng bagay lamang na kagaya nito. Sabihin man ng iba na mababaw ang kaligayahan namin, wala naman silang ideya sa dulot na saya ng mga bagay na ito para sa amin. Hindi kami maghahangad ng mga bagay na hindi pa namin kayang gawin. Mananatili kaming kontento at may pasensya habang hinihintay ang tamang panahon. At kapag dumating na ito, hawakan namin ang kamay ng bawat isa at haharap sa Diyos nang may ngiti sa aming mukha. Alam namin hindi magiging madali ang pagtahak sa daan na ito. Pero kung kasama naman namin ang isa't isa at nagkakasundo sa mga plano para sa aming dalawa, hindi naman siguro imposibleng makamit ang munting pangarap na pinakainaasam ng kahit na sino mang magkasintahan. Walang imposible kung gugustuhin. Hindi man maging perpekto ang aming relasyon at mahusgahan man kami ng iilang mata. Basta ang mahalaga, meron kami ang wala ang iba. At yun ay ang isa't isa. Simple lang ang pangarap kong relasyon. Basta kasama ko ang mahal ko. At mahal din ako. Kaso, wala eh. Wala pa. Hindi pa ngayon. Pero, sarap isipin, no? At ang swerte ko kung sakali man mangyari. Sa totoo lang, marami pa akong gustong ikwento. Kaso, kailangan ko nang umalis. Malapit nang matapos ang kanta. At babalik na naman ako sa realidad ng buhay kung saan malayo sa pangyayari sa aking isipan.